Uh, si uh, Sekretaryo Kiko na tulungan tayo dito sa probinsya para doblehin natin ang ating production. Gusto kong uh, sabihin sa mga bisita dito na according to Undersecretary Asis Perez ng D A, we produce more rice than we need. We produce one point two million metric ton. We are the number two in the country. Sa pagmamahal namin sa iyo, Apo Presidente, continuous na nag-i-increase ng production namin kahit may bagyo. Ganon din sa mais, one million metric ton. Pataas din ang aming production. Ganon din sa meat. Ganon din sa isda, Apo Presidente. Yan po ang, kami po ay ginagawa namin ito na patuloy na pataas ang produksyon ng Cagayan dahil kami ay mahal ka namin, Pangulong Presidente. Yan ang totoo. Ulit, itaas natin ang kamay natin at itaas natin ganito at isigaw natin, One Cagayan para kay Bongbong. One Cagayan para kay Bongbong. Ayan, Apo Presidente. Pangatlo, kung bakit ka namin mahal, uh, uh, Apo Presidente, ay uh, nandito kami ngayon. Kung ano man ang sasabihin mo sa amin, susunod kami, Apo Presidente. Buhay namin ay nasa likod mo. Yan ang masasabi namin. Alam niyo, Apo Presidente, eh, tulungan niyo po kami. Tulungan niyo po kami para madoble po namin ang production namin. Paano namin madodoble ang production namin? Kalahati pa lang ang irrigated lands namin, Apo Presidente. Kung yung sinabi ng Department of Agriculture at National Irrigation Authority ni Apo Guillen at ni Apo Kiko na apat na dam na ipapalagay nila dito ay mangyayari, ay madodoble po namin ang production namin sa palay, Apo Presidente. At Apo Presidente, kung ibibigay ni Kiko yung anim na Rice Industrial Complex, wala kaming Rice Industrial Complex. Ang one million metric ton na palay namin, ibiyabiyahe pa namin sa Nueva Ecija at Bulacan.
Bakit ganon, Apo Presidente? Lumalabas sa Cagayan ang produkto ng Cagayan. Dito sa Cagayan, Apo Presidente, may dalawang mayor, may dalawang mayor na binibili nila ang palay at eighteen pesos per kilo. Ginigiling, binabayo na, Apo Presidente, pinagbibili ng thirty pesos per kilo sa mga hirap na Cagayano. Kung tutulungan nyo kami na magkaroon ng Rice Industrial Complex, mapapaba namin ang presyo twenty-five to thirty ang bigas, Apo Presidente. At maipapataas namin ang presyo para sa, alam ninyo, kung hindi manalon, mangalap ang Cagayano. Kaya ito nandito ngayon, ninety porsyento ng Cagayano, manalon o mangalap. At kung bibigyan mo kami ng Rice Industrial Complex, maitataas natin ang presyo ng palay. Sa ngayon, Apo Presidente, sampung piso lang per kilo ang palay. twelve pesos ang presyo ng kapital per kilo. Yan ang problema, Apo Presidente. Pero mangyayari ito, Pres-, Apo Presidente, kung bigyan mo kami ng Rice Industrial Complex. Alam niyo, Apo Presidente, nasisira ang mga kalsada natin. I would like to direct this problem to Secretary Vince Dizon. Apo Vince Dizon, ah, gusto kong sabihin sa inyo na mga truck sa Cagayan na pupunta doon sa Nueva Ecija at Bulacan ay may kargang fifty tons, one hundred, one thousand bags of fifty, one thousand bags, two thousand bags. Kaya ang ibig sabihin, fifty tonelada ang karga ng mga truck. Ang bridges natin, twenty-five ton lang ang pwede. Bakit na hindi natin i-barge yung pa-, bigas na yan mula dito kung dito na magigiling? Dadalhin diretso sa Manila. At kami, ipagbibili namin sa mga L G U ng Manila para wala nang rice trader na, maka, na nansasamantala sa mahihirap ng mga nalon. Apo Presidente, tulungan niyo po kami para matulungan po kayo namin. Salamat pala, nagpadala si First Lady ng tatlong, uh, mobile clinic at mga goods galing sa, uh, taas. Salamat. Pakisabi lang sa kanya. Alam ko, mahal ka niya, kaya mahal din niya ang Cagayan. Mga kapwa Cagayano, tumayo nga tayo lahat.
Agtakder tayo po. Tayo sa pataya tayo, kini Apo Bongbong, na suportaran tayo suna. Agbilang ak ti talo, iliyaw tayo, One Cagayan para ti bagong Pilipinas. Maisa, dua, talo, One Cagayan para sa bagong Pilipinas, para kay Bongbong. Diyos nangina po.
Maram maraming salamat po, Governor Aglipay.
Na magalaw amin na po. Te, agtugaw po tayo. Ah, ti ama, ti probinsya, ti governor tayo, Governor uh, Egay uh, Aglipay, ti probinsya, ti Cagayan. Napaspas ti, ti governor yo. Hampang agtugaw, adana ti nalabaga nga folder. Nalabaga, ha? Makita yo. Very good. Mabilis ang dalo, ang trabaho. Apo nga opisyales, mga ma- mayores, opis- opisyales ti probinsya ti Cagayan, ah, kagayem ken kakabsat, ti mananalon tayo na imbag nga bagit na, na aldaw yung amin na po. Nandito po kami upang mabigyan ng tulong ang ating mga magsasaka na tinamaan ng bagyong Nando. At uh, nakita naman natin dito sa Cagayan, ang isa sa ang tinamaan na malakas doon sa amin, swinerte kami sa Ilocos Norte, hindi gaano. Malakas ang tubig, malakas ang hangin, pero walang masyadong nasira, yun lang tanim namin. Pero nakapag nakita ko yung uh, nakita ko yung mga rice field, nakapag uh, nakapag-harvest sila na maaga. Kaya kahit papaano, nasalba natin yung uh, yung harvest na yun. Kahit na medyo medyo maaga, eh mabuti na yun imbis na masira. At uh, kaya naman kami nandito upang uh, uh, po, uh, makatulong sa ating mga sa ating mga uh, magsasaka, ating uh, mga manalo uh, tayo nga mag-recover uh, dito sa mga nawala sa inyo ng uh, na kinuha ng uh, typhoon ng Nando uh, dito sa nakaraan uh, weekend. Ay uh, may marami po tayong marami po tayong naging uh, naging biktima at marami po tayong kailangan na tulungan dahil po eto nga eh, wala tayong magagawa. Nagbabago talaga ang panahon. Kailangan po natin baguhin ang ating sistema ng agrikultura. Kailangan natin kilalanin at maunawaan kung ano ba ang kailangan gawin para sa sistema ng uh, uh, ng ating mga uh, ng ating weather prediction, ng PAGASA, lahat yan para mas maganda ang, ang ating response. Kaya po, eh, sinama ko na po, nandito po ang apat na kalihim ng iba't ibang departamento ang uh, nagbigay po ng tulong para sa ating mga para sa ating mga magsasaka. Andito po sa D A, ang uh, Secretary ng Department of Agriculture, Secretary Kiko Laurel.
Namamahagi rin po, lalo po lahat ito. Nakikita nyo po, D S W D po ito, para ibibigay para doon sa mga displaced, yung mga na, na, na umalis, kailangan umalis, na evacuate, na kailangan umalis sa bahay. Galing naman po sa D S W D yan, andito po ang ating kalihim, Secretary Rex Gatchalian ng Department of Social Welfare and Development. Andito rin po, mag-i-inspeksyon na naman ang uh, ating bagong Secretary of the Department of Public Works. Kasi titignan daw niya kung naging problema ang mga hindi magandang ginawang flood control project. Kaya nandito po, uh, D P W H Secretary, Secretary Vince Dizon. Kasama din po dyan, dahil meron tayong, meron tayong uh, ginagawa po na feeding program sa, para sa ating mga, ba, mga kabataan, hindi lang feeding program, kundi pati ang medical na examination, binibigyan po, pupunta po kami sa eskwelahan mamaya para makita kung magandang takbo nung pagbigay, hindi lamang yung pagpakain, kung hindi magpapatingin. Pati na teacher, pinapatingin yung mga maestra, nagpapatingin na rin, at kung kailangan nila ng gamot, kung kailangan nila magpatest, eh gagawin na rin natin. Ano ito, ginagawa po ng ating Deputy Secretary, Secretary Sonny Angara. At uh, dito naman po ay ma nakikita, al- alam nyo po, as, hindi siguro ninyong uh, nalagta, nakita po ninyo ang mga pangyayari dito sa nakita nating mga malaking problema sa dating mga flood control project. Kaya naman ay tinignan po namin, ito si Secretary Vince Dizon at saka kami, pinag, uh, nag-meeting kami na mabuti, at tinitignan namin, ano ba dito yung maganda, ano ba dito yung hindi na talaga pwede, na mukhang, uh, mukhang ghost project ito, mukhang uh, substandard ito. Kaya po, tinignan po namin lahat po, inisa-isa po namin lahat ng project na yan. At nakita namin, nakapag-savings po tayo sa budget ng Pilipinas para sa susunod na taon, para sa two thousand twenty-six. Nakahanap po kami ng medyo malaking halaga. Ang halaga is two hundred fifty-five point five five billion na piso. Biruin ninyo, kung hindi po natin ginawa yan, yung two hundred fifty-five billion na yan, kung saan saan na lang mapupunta. Kaya't mabuti, yan. Kaya kinansela na po natin lahat ng flood control project para sa two thousand twenty-six. At yun po ang naging savings natin. Huwag po kayong mag-alala. Hindi ibig sabihin matitigil ang flood control project. Dahil po sa aming mga pag-aaral, meron pa po yung, yung budget ng flood control project sa two thousand twenty-five ay three hundred plus billion. So hindi pa naubos yun. So tuloy-tuloy pa rin ang magiging flood control project hanggang sa susunod na taon. At meron naman tayong ipo-approve na, ba, na flood control project para naman basta't nakita natin ay maayos. Maayos ang, uh, maayos ang, uh, ma, ang proposal, maayos ang program of work, maayos ang, uh, Ang, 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 uh, completion, may acceptance ng local government. That's the new factor that we put in. Gob Egay, I was surprised because nung umikot ako, kausap yung isang barangay chairman, wala na palang acceptance ngayon. Eh, hindi pwede yun. Kaya ang acceptance po, pagka may national, may project po ng national government, halimbawa, gagawa sila ng kalsada, magtatayo ng school building, at uh, maglalagay sila ng flood control. Nung, nung governor po ako, hindi po, ma, hindi po pwedeng sabihin completed yung project na yun hanggang tinanggap ng local government executive. Ang problema, tinanggal yun noong nakaraang ilang taon. I don't know what year they removed that, uh, ano, pero nagulat ako kasi napaka-importante yan na meron kang clearance sa barangay chairman, may clearance ka sa mayor, may clearance ka sa probinsya. Dahil yun ang paraan namin sa local government para tiyakin na yung mga project ay magandang pagkagawa at tama at hindi naman nagmahal ng masyado. Kaya po, ibabalik po natin. Ayan, Gob, lahat ng L G U ngayon, mula ngayon, ay ibabalik natin ang proseso ng pag-accept ng local government executive. So, sa two hundred fifty-five billion po na naging savings natin sa D P W H dahil tinanggal na po natin yung mga malalabong project na hindi mukhang uh, hindi naman maganda, two hundred fifty-five billion po. Ang tatlumpu't anim na bilyong piso ay magiging karagdagang pondo sa D S W D para sa I X, sa Disability Inclusive Social Protection of Children at Sustainable Livelihood Program. Ano po ito mga ito? Ang A I C S, alam naman po ninyo, pagka nagka-problema, nagkabagyo, ito yung po yung linalabas po natin para tumulong po sa mga naging biktima. Ito naman Disability Inclusive Social Protection of Children para po sa mga P W D na bata. Lalak-, lalakihan po natin ang budget nila. At ito namang Sustainable Livelihood Program, napakaganda po nito. Yung mga membro ng four P's ay pinupuntahan po ng D S W D yan at, uh, tinutulungan sila para makapag-graduate na sila sa four P. Meron na silang sariling, uh, negosyo, meron na sila, ma-, maayos na ang kanilang, uh, pa-, pag, uh, pag, uh, pagpakain sa kanilang pamilya, sa kanilang mga anak, pagpaaral, lahat yon. Ito pong Social Livelihood, uh, Program, Sustainable Livelihood Program, para po ito turuan sila kung ano man ang gusto nilang pasukin na yung maliit na negosyo, eh, kahit na ano. Tutulungan po ng D S W D. Napakaganda po ng programang yan, kaya dinagdagan po natin lahat-lahat, yung tatlong programa yan, ng thirty-five point nine one billion.
Mahigit dalawampu't anim na bilyon at kalahati milyon pisong budget mapupunta naman sa DepEd, ah, sa Department of Education. Dahil po eh, napakahalaga nung uh, kailangan pa, maging magagaling ang, dapat yung mga anak natin mas magagaling sa atin. Kaya dapat maganda ang mga eskwelahan natin. Kaya po, linagawa po namin para pagandahin ang unang-una, paramihin ang schoolroom. Number one. Pangalawa, na gamit, yung gamit ng teacher natin, ng mga bata, ay kumpleto naman. Pangatlo, na meron tayong feeding program para sa kanila. Dahil ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit hindi nakakapag-aral na mabuti ang mga bata ay masakit ang ngipin, may lagnat, basta masama ang, masama ang katawan. Kaya yun din ay tinutugunan din po natin. Diyan po natin kukunin, meron pang sampung bilyon, ito naman sa C H E D para sa, ano, sa college. Ang C H E D eh, para naman eh, yung ating scholarship ay tuloy-tuloy. Ngayon, ang C H E D dati, libre nga ang S U C, yung, yung, yung ating, ating mga universities, state universities and college, mga S U C natin. Pero may gastos pa rin dahil saan titira yung, yung estudyante. Paano siya bibili ng libro? Ano yung kakainin niya? May gastos pa rin yun. At uh, nakikita naman namin, eh, kahit anong gawin nila, hindi kaya ng magulang, hindi kaya ng pamilya, tumutulong naman lahat. Pero para pampatulong, dinagdagan po namin ng scholarship program yan. Kaya yung sa C H E D po, kasama meron yung mga scholar natin, yung mga galing talaga, ay yun, ay patutulungan po natin para hindi naman, para matapos sila, para makatapos sila. Ang hangarin po natin dahil sa ating, uh, sa ating education program ay sana bawat pamilyang Pilipino may graduate sa college o sa, o sa TESDA para mabuo naman ang kanyang training, buo naman ang kanyang edukasyon at makahanap siya ng trabaho. Sa D O H naman, dalawampu't siyam na bilyong piso ang ilalagay natin sa Department of Health. Yung sa Department of Health ay, ay para naman matapos natin kasi po naglalagay, pinaparami po natin ang ating mga ospital. Dahil ito'y natutunan po natin nung COVID, nung, nung pandemya, na ang talagang nagamit sa na ospital, yung tinatawag na specialty hospital sa Maynila. Yung specialty hospital, National Kidney Center, Children's Hospital, Heart Center, yun po specialty. Pero doon napunta ang pasyente talaga dahil nung una, hindi po natin nauunawaan kung ano yung COVID. So pinuntahan natin yung mga specialty hospital. Pero nakita namin, nasa Maynila lang. Kaya gagawin po natin yung mga ospital ninyo, maglalagay po tayo ng specialty ward para nga dito sa mga sakit na ito. Sa cancer, para sa uh, sakit sa puso, uh, lahat po yan, sa diabetes, uh, dialysis, lahat po by ilalagay po natin dyan.
At uh, yung pinag-uusapan na linipat na sixty billion na kinuha sa PhilHealth para dalhin sa national government, ay itong sixty billion na ito, ay babalik na namin dahil nangangambang tao eh. Akala nila walang perang PhilHealth. Maraming perang PhilHealth pero hindi na bale. Ibabalik namin, gagamitin namin yung sixty billion na yun para paramihin na naman ang ating uh, mga programa. Kaya uh, yan ang magbabayad. Yan ang, mag- yan ang magbabayad sa ating zero, zero balance billing na libre na ang pagpunta sa ospital. Lalagay, la, pa, completion, yung M A I P, yung M A I P na pa, medical assistance na binibigay natin, palalakihin din po natin yan. Ito sa Cancer Patient, Philippine Children's Medical Center, at pararamihin namin ang benepisyo na nanggagaling sa PhilHealth. Mga apat na pong bilyong piso naman ang pupunta sa Department of Agriculture. Dahil alam naman po natin, maraming pagkukulang para lalo na sa mechanization, at uh, magbibigay tayo ng mga traktor, mga harvester, pa, mga, mga irrigator. Ang, ba, ang ginagawa po namin, yung bagong irrigation system, solar na po, para yung bomba ay hindi na kailangan, hindi na, hindi na kailangan ng krudo, hindi na kailangan na mag, uh, maglagay ng malalaking uh, koneksyon. Ito po ay solar powered na at ito po ipapakalat natin. Ito yan po ang ginagawa ng uh, Department of Agriculture. At nabanggit na rin ni Gobernador yung tama, yung tinatawag naming rice processing, rice processing center. Ito po, ano ba yung rice processing center? Ito po, ang mga processing center, magdadala po kayo ng palay ninyo kahit basa, hanggang uh, siguro yung mga on average mula hanggang one hundred twenty tons kada araw na basa na palay, ida-dry na yan, igigiling na yan, uh, ipapalis na yan, ibabag na, paglabas doon, mamimili kayo. Anong gusto ninyo? ten kilo bag, twenty-five kilo bag, fifty kilo bag. At yun, di, uh, nasa labas na yan. Kayo ang magiging may-ari niyan. Hindi may-ari ang gobyerno, hindi may-ari ang trader. Napupunta yan. Kaya tinanong ko po, habang nagsasalita ka, eh, tinanong ko sa secretary natin, alam nyo po, meron po na kami yung rice processing, nakapaglagay na tayo, meron tayo, nakapaglagay na tayo mga one hundred, one hundred forty. At sa, pa, sa, da, sa pagkatapos ng taon nito, ay aabot na yan to what, what time ba? Hanggang one hundred forty-six para sa taong two thousand twenty-five. Okay. Sa kinalat po natin. Pero tama po yung sinabi ng governor ninyo. Kaya sasabihin ko, I'm giving the instruction now to the Department of Agriculture to work with the governor to find a site at yung mga nasa pipeline, i-realign natin, dalhin natin dito sa Cagayan. Mama, Gob, ikaw nang bahalang mamili ng lugar. Saan natin ilalagay? Oh, yun. <laughs> Kita mo, napakabilis ng inyong governor. Oh. <laughs> Ayos. Okay.
Tapos hindi lang yun ang gagawin, may mga cold storage na gagawin para sa mga sa gulay natin, para sa isda, para sa ano, para hindi naman masira. At uh, yun, yun, kasama po yun sa mga programa ng uh, Department of Agriculture. Pati na yung, pati na yung transport, yung truck, meron din tayong programa dahil lagi kong tinatanong. Eh yung ating farmer, sa, meron nga siyang ani, paano niya dadalhin yung palay niya doon sa, eh malayo, kuminsan malayo. Eh, sabi ko, bigyan niyo ng truck. O di, yung cooperative, bibigyan natin ng truck para kayo nang mamamahala, kayo na mababawasan ang, ang gastos ninyo dahil hindi na ito papadala sa Nueva Ecija pa, dito na lang sa Cagayan. Lahat po ng, lahat po ng kita sa pag, uh, pagtatanim ng palay hanggang sa gawing bigas, hindi po mapupunta sa trader, hindi po pa mapupunta, hindi po pinagkikitaan sa palengke. Lahat po ng kita na yan, maiiwan po sa inyo, sa farmer, sa cooperative, para magamit ninyo para sa inyong mga buhay. Ang susunod pa na malaki din ay limang bilyong piso ay ibibigay natin sa National Irrigation Association. Dahil po, eh, alam naman po natin, yun ang usapan namin kanina, basta't uh, kahit na kalimutan mo na yung fertilizer, kalimutan mo na yung seedlings, kalimutan mo na yung pesticide, basta't ma- meron tayong patubig, maganda ang ani natin. Kaya yun, kaya ang National Irrigation Association, pararamihin ulit. Yung pang, yun ang, yun ang nagiging problema is yung distribution ngayon. Kapag nakapaglagay na tayo ng dam, kailangan natin isipin paano natin ikakalat, paano natin pararatingin sa mga farmer natin yung tubig. Pero may plano na tayo at dito natin kukunin yung pondong yun. At sa para yung mga tinatawag, ika nga, ay tinutukoy nila na social, social programs. Ito yung pagtulong sa ating mga kababayan kapag ka may problema, kapag ka may sakuna, kapag ka may disaster, kagaya nito. Ang uh, ay tayo naman ay maglalagay tayo ng labing siyam na bilyong piso na ilalagay sa DOLE, ilalagay sa TUPAD. Ito po, ang DOLE, at sa DOLE, yung Department of Labor and Employment, ito po ay silang nagbibigay yung tinatawag na TUPAD, Integrated Livelihood and Emergency Employment Special Training po. Ito po, ang TUPAD, ang ginagawa po ng DOLE, magbibigay po sila ng tulong at meron pang kasama na training. Kasama na rin dyan yung D T I, yung Trade and, Trade and Investment natin. Mag, uh, magsasama-sama po sila. Kaya, kaya alam nyo po, ang ginawa po natin sa pamahalaan ay uh, tiniyak natin na lahat ng ahensya ng pamahalaan ay sabay-sabay na nagtutulungan. Dahil yung mga problemang hinaharap ng pamahalaan ay hindi simple, hindi maliliit. Kaya kailangan talagang full force lahat. Uh, kailangan, kailangan kung sa basketball, eh, full court press dapat. Kasi para magawa natin lahat ng nais natin gawin, gawin natin mabilis at walang, uh, walang sobrang gastos.
Dalawang bilyon piso naman ang ilalagay natin, two and a, two and, two and a half, halos two and a half mil-, billion, bibigay po natin sa Department of Information and Communication. Sila po ay nagpaparami ng internet, lalong-lalo na sa ating mga eskwelahan, lalong-lalo na sa ating mga government offices. Para po, pagka meron kayong kailangan mag-renew ng lisensya, pagka may kailangan kayo, magbabayad kayo ng buwis, hindi nyo na kailangan puntahan yung mga opisina. Hindi nyo na kailangan kadil yung mga fixer. Basta gagawin na lang ninyo sa bahay ninyo. Pagka konektado na po, gagawin na lang ninyo lahat sa bahay ninyo na hindi nagkaka... Yung mga, yung mga medyo senior sa atin na hindi marunong masyado sa computer, pagawa nyo sa mga anak nyo, sa mga apo nyo, kayang-kaya nila yan. Dahil kung marunong sila mag-Facebook, kaya nilang gawin yung ating aking sinasabi na mula sa bahay, sa computer, sa telepono, kaya. Sa smartphone, kaya na. Uh, lahat ng bayaran, lahat ng ano, pati dokumento, hindi na kayo mag-aantay, magpipila ng kalahating araw. Tapos sasabihin sa'yo, pag nakuha mo yung signature, sasabihin, ay kulang pa yan. Pumunta ka dun sa kabila, sa ano, mag, magpila, pumila ka na naman ng tatlong oras. Tapos meron ka na naman pupuntahan. Binabawasan po natin yan dahil napakahirap sa taong bayan. Kaya yan po ang ating uh, dinaan sa ating D I C T para gumanda ang sistema na yun. Tapos, yung sinasabi na naman ng inyong governor, meron tayo po linagay na four point six two million pesos sa D O E, Department of Energy, para sa electrification program. At ang N G C P ngayon ay ipit na, na, na kinakausap natin lagi, minomonitor natin lagi, dahil behind sila sa schedule ng capital investment na paglagay ng uh, linya. Pero nandun po tayo, tinututukan po natin para mahabol nila yung kanilang commitment dun sa kontrata nila. Meron po tayo, marami po tayo. Meron po tayo isa hundred thirty-five million sa Department of Finance para sa anti-agricultural smuggling. Dalawang daan at apat na milyong piso sa D N R. Kasi gagawa po tayo ng waste to energy. Alam mo yung mga, mga syudad po natin, puno, uh, hirap na hirap na kung anong gagawin doon sa basura. Merong bagong teknolohiya, susunugin yung basura at may makukuha pa tayong kuryente sa pag, uh, pag, ano, waste to energy ang tawag. Tapos uh, para sa mga transport system, yung three billion, lalagay naman natin sa D O T R, Trans- Department of Transport, para pagandahin yung mga tren natin, para pagandahin ang ating mga kalsada. Yan po, eh, titiyakin po natin na hindi na po mauulit yung ating nakita. Titiyakin po natin na bawat sentimo na pera ninyo, hindi namin pera ito, pera ninyo na ibinahagi ninyo sa mga, sa mga opisyal ng pamahalaan.
Kami po ay, kung tawagan, ay custodian lang, tagabantay lang kami sa pera ninyo. Hindi, hindi nagiging, hindi dapat maging, hindi amin yan, sa inyo pa rin yan. Pero sa amin, ang responsibilidad, ang katungkulan na tiyakin na ang bawat sentimo ay mapupunta sa maganda para pagandahin po ang buhay ng ating mga kababayan, para pagandahin po, maging mas maginhawa ang buhay ng inyong mga pamilya, para po sa pagpaganda at uh, pag-usbong uh, ng ating uh, ginagawa na binubuo ng bagong Pilipinas. Just ginawa po, ito na kada kayamin, ay ayatay kakelyan. Gusto nila.